Tinuruan ba kayo na magdasal?
Magdasal? Nino?
Ni NiNONG?
Hindi, gago nga yan eh. Hindi niya ako tinuruan magdasal, pero tinuruan niya ako mapalapit kay Senyor at tinuruan niya ako kung paano talaga maging isang ganap na deboto.
Ang akala nila from maliit pa siya hanggang sa papalaki siya is pasaway.
Kaya lang nung malapit na siyang graduate ng high school, doon na nag-start. Nagkakaroon na siya rito ng mga
Mga gang. House party, bumabaha ng alak. Tao at alak, wala namang kwarta.
Typical mentality ng tao na pag ganyan yung itsura, walang mararating sa buhay.
Lost boy, gangster. Pero gangster na hindi ko masabi mabuti, hindi ko masabi masama.
Kung nalalaman nyo lang, lahat na danas na hirap at pagalitan sa palagi ng pulis dyan, walang tinap.
Pitpitan, talaga talaga, debosyon lang talaga para umabante yan.
Iba pala si Iplong ako. Iba pala yung itsura ng ugali niya sa pangalan niya.
Nag-pray ako kay God, sabi ko, "Lord, bigyan mo ako ng opportunity na ayoko lang basta pera lang. Gusto ko talaga yung long run na hanap buhay na kayang buhayin yung buong pamilya ko."
Ginising niya ako. "Ma," sabi niya, "gising ka na kasi mayaman na tayo."
Namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Viva Senyor! Viva! Hindi nawala sa dasal ko. Ilang taon yun ha, bandang huli, ito na sila. Kompleto ko yung tatlong panganay ko. Ito yung mga bagay-bagay na hindi ko sinabi sa social media. Pinapatunayan ko na lang din talaga sa mismong aktual na buhay at kung paano ko rin gagampanan yung pagiging tatay. At laging pagmamalaki ko na isang tunay na lalaki talaga ako.